Guys, ayan na guys, good morning po sa inyong lahat. Ayan naman ang ating pormas. Naglagay naman kita ng pormas, guys. Kaya ngayon, magkakaroon na kita ng kahoy magtukod ngayon. Ito naman yung back to back na yung plywood na nilagay namin. Ayan guys, yung plywood na back to back na. Tukod na kami sa gitna dito para sa doon sa kabila, magkabilaan para siya guys mag-balance siya hasta mag-setting sa guys na tatlong yung ano ang ating kanal. Ayan naman tayo, ayan yung ating kanal naman. Hindi ako nakapag-upload ng video kahapon mga idol. Ayan yung kasama natin, ayan si Kitoy. Ayan ating mga kasamahan. So guys, maraming salamat sa inyo. Please follow and share ng ating video. Maraming salamat po sa inyo.